Ngayong araw, mga goy, sumayo pala ako ng mata at nilantaw ang aking motor, hindi pala ako nakakarwas kaya kinuha ko agad sa plasteranan para aking karwasan at lumabas na dahil ako ng gate at pumunta na agad ako sa likod para kumarwas ng aking motor. At dito pinastar ko muna ang aking motor na maayos para makarwasan siya ng maayos ba. At pagkatapos kong kumarwas, mga goy, bumakal naman ako ng sabon panglaba at pangligo kasi wala na akong sabon, mga goy. At sumulod na ako agad at tumapos na akong lumigo. Sumulod na dayon kami sa opisina.
So what's up, guys? Good morning, everyone. For those
Ginagawa mo. Ginagawa mo.
Ako na. Hello guys, ari kami di karon sa <laughs> sabi na si Biare. Hey guys, so karon for today's video guys, naa na mig opisina, pungko-pungko ari ginagmay, imanin ko na kay para dili kita makaboring.
What?
Mga kasamahan ko sa trabaho guys, nandito sila, si Mr. Rapi, si Bayaw na ko na guys. So guys, pasensya na kayo mo kasi itong nawong kay murag maot kita kay nawong ani. Ano guys, guys,
Pagkatapos namin sa opisina, mga goy, kumain na kami kaagad at umilis na ako dito kasi lumarga na kami at ako yung naiwan, mga goy, at dito yung kasama ko, shout out sa'yo. At kumuha na din ako ng motor, mga goy, at tignan muna natin yung ating kamera, mga goy, baka hindi nakaplay ba. At tinarga na din ako ng motor, mga goy, no? Mate nga to, ginang ko anon. Wala ka na ta din ha kasi hindi na tayo magpaudto-udto ba kasi ang damhan ng ating kukulikin. At dito, mga goy, nagpagasolina na ako kasi wala naman ako gasolina. At shout out sa ating kabro dyan. At pagkatapos magasolina, mga goy, nakaabot na ako dito sa aking unang customer.
Naglaba pala dito si nanay at tinuntahan ko siya at sabi niya, "Magandang araw si sir," at binidyuhan ko siya. Ayaw siyang magpabidyo sa akin kaya kinumuha niya ako. Kung nakakita ko dito ng mangga, mga goy, o tinignan ko, baka humuk-humok pa kasi kaya hinog-hinog na to. Sabi ko kay nanay, "Pangayuin ko mangga mo," siya ayaw na lang. Kaya dito nagtapos ang video, mga goy. Salamat sa panonood.